sabi dito ng DPWH, 100% completed na to last year. Pero, siguro, 3 weeks ago, umiinit, uh, nag-iimbestiga na ang Senado, nag-iimbestiga na ang Kongreso, nagagit na ang Pangulo, pinipigit buhayin yung patay. Wala na to eh, ghost project ito eh. Klarong-klaro na ghost project ito. Pero dahil lang sa mga pangyayari, hinahabol ngayon. And kausap ko din yung subcontractor, si Jojo. Kabalin ko ito. Kinuntrata kang siya, three weeks ago. Bayad na to, ha? tandaan nyo, bayad. July 2024, bayad na to. Nakarecord sa DPWH, completed. Ito na ang pinakamagaling at pinakamabilis na contractor na nakita ko. Na 270 days, schedule. ang schedule, natapos niya in less than three months. Ito na ang pinakamagaling na contractor talaga. No? Sir? Pero, ito talaga ang example nung sinasabi ng ating Pangulo. No? Ito yung sinasabi ng ating Pangulo. Na talagang ito, kahayupan na ito. Hindi tao to mga taon to. Nakita niyo naman yung hirap ng mga kababayan natin dito.